Although mga waterproof itong mga intercom na to, papasukan pa rin siya ng tubig dahil sa maling ginawa natin. Dapat kasi pag galing tayo sa ulan. And so hello po sa inyo mga sir. So ngayon magbibigay lang ako ng kaunting tips sa short video na to about prevention ng ating mga intercoms or helmet intercoms para hindi siya agad madamage while nagra-rides tayo ng umuulan or para hindi mabasa yung ating internal board para hindi siya mag short circuit. So kaunting tips lang po. Although mga waterproof itong mga intercom na to, pero napapasukan pa rin siya ng tubig dahil sa maling ginawa natin after tayo nag-rides or habang nagra-rides tayo ng umuulan. Maaring marami sa inyo ay hindi pa alam ito kasi kumpiyansa lang tayo dahil akala natin waterproof talaga yung ating intercom. So maaring kagaya nito sa Freedconn T-Max S Pro, marami na akong na-repair nito. Halos talaga is water damage. So magiging parang splash proof lang siya. So ito yung dapat gawin natin after natin mabiyahe ng umuulan or malakas yung ulan. Kasi nakaugalian na natin na habang nagra-rides tayo, humahanap tayo ng masisilungan kapag hindi na makaya or may baha. So nangyayari dyan, yung helmet natin is tinataob natin or binabaliktad. So papakita ko sa inyo yung position. Dapat kasi pag galing tayo sa ulan, dapat ganito pa rin yung position niya. So hindi natin siya hayaan na pag uwi natin ng bahay, matuyo na lang yung ulan na wala tayong ginagawa. Mas maganda kung meron kayong mga ganito, pang-ihip ng mga alikabok. So kung makadaan din kayo ng mga shop, kakilala niyo na may mga air compressor, bugahan nyo. Pero tandaan nyo na muna na bago nyo bugahan ng hangin, kailangan mapunasan nyo muna yung mga solid na tubig. Kailangan medyo moist na lang siya. Ang nangyayari kasi dyan is pag binabaliktad natin, pumapasok yung tubig papunta doon sa port hanggang sa board. Ayan, may butas kasi yan siya dito sa ilalim. At kahit dito, pumapasok siya at pupunta na siya sa board at magsushort na yung ating BTM or Bluetooth module, pati itong mga electronics or transistor diodes natin, pati mga capacitor. Yan yung unang nasisira kaagad at diode kapag nabasa at na-attempt natin siyang na-on. Ang problema kasi sa tubig, pag nabasa siya, gagana pa siya. Pero hindi natin namalayan sa loob, dahan-dahan na pala niyang sinisira. So akala natin okay na, so ginagamit ulit natin, pero bigla na lang siyang namatay. Hindi agad siya namamatay maliban na lang kung nabasa sa dagat, yung mga acidic na tubig. Pero kung ulan, tubig tabang, hindi agad siya bumibigay. Nagkakaroon pa siya ng mga corrosion sa loob bago siya bumibigay at nagkakalawang yung ating mga pyesa. So again, para preventive, hindi agad masira. Pag umuulan, huwag nating i-hang sa side mirror yung ating helmet or sa manibela nang nakataob. Tama ba ako? Nakataob ganito? Basta nakabaliktad na yung ating posisyon ng intercom is dapat ganito lang. Pag ilagay natin, nagiging ganyan na siya. Isingit ko lang din yung nagkakaroon ng parang ili na tunog. Hindi na siya good quality yung output niya. Kasi dapat itong socket niya sa mismong headset or mic natin, hindi dapat yan siya tatama sa flooring kapag naglalagay tayo ng helmet. Kailangan nakaganyan yan siya, nakatagilid. Kasi may na-repair na din ako dito na buti na lang sa labas pa lang na-check ko na, ito pala is lumuwag. Kasi pag naglalagay siya ng helmet, minsan nilalagyan pa ng helmet sa itaas, lalo na pag nasa rides or group rides, pinapatong-patungan na ng mga helmet. Kawawa itong port na to. Nagbe-bend at nagdi-disconnect sa loob, kaya na parang nagiging alien yung tunog niya. Hindi na siya good quality, hindi na siya smooth na pagka-stereo sound. So ganun lang po ang dapat ninyong gawin. Short video lang po ito. Again, ulitin ko, pag umuulan, dapat hayaan nyo nakaganyan, bugahan nyo ng hangin or linisan para hindi mapasukan ng tubig sa loob. Huwag nyo na siyang baliktarin habang umuulan or nagpa-park kayo. So sa mga gusto pong nagpa-repair, magpa-repair, dito lang po ko located sa Ricky Neutron sa YouTube and Google Map. Yan yung po location ko, Ricky Neutron sa Google Map from Toril, Davao City, sa Prudential po, Daliao, Toril, Davao City. Para hindi na po kayo mahirapan, search nyo na lang po sa Google Map, Ricky Neutron sa YouTube. Yung iba po dito is dinadirect na po nila padala from Luzon. Although meron pa din po tayo mga laptop from Luzon. Ayan. Pinapadala po dito at ipadala lang din natin ulit pag naayos na. Pero again, note po na hindi po lahat is kaya natin ayusin. Pero free check up naman po tayo dito. Pero halos naman, pag hindi nyo pa nabuksan, halos naman dito is naayos natin. Kapag nasunog yung kanyang charging IC, magagawa naman natin ng paraan para ma-bypass natin na meron pa rin siyang charger. So, ayan, message lang po sa Alcibar Ricky, dalawang space.